Isang magandang araw po sa lahat ng mga mag-aaral at sa lahat po ng mga kabataan po na nakikinig sa atin. Well then, welcome po uli sa ating channel at sa puntong ito ay meron tayong isa na namang paksa na ating tatalakayin. Well, bagamat ito ay naitalakay na natin sa noong twenty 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 twenty-one era na kung saan yung mga leksyon natin sa Filipino eight ay na-discuss na noon, mas malinaw na ngayon sapagkat makikita uli natin yung mga mga presentation na mas malinaw at saka mas maganda. Kaya please bear with me sa ating gagawin ngayon ng leksyon dahil napakahalaga nito. Sa puntong ito, tatalakayin natin ang komentaryong panradyo at maging konsepto ng pananaw. Alam nyo kasi, aminin man natin o hindi, kahit sa panahon ng internet, mayroon, mayroon pa rin mga nakikinig pa rin ng mga ganitong mga tele, mga mga telecast sa radyo o kaya sa mga podcast. Ako nga ay aktibo rin sa pakikinig ng mga podcast din. Pero dahil komentaryong panradyo naman ang ating tatalakayin at meron itong kaugnayan kung nakikinig ka man ng mga programa sa radyo o kaya sa podcast, ito yung napakahalaga. Kaya, pag, kaya sa puntong ito, pakiusap lamang ay magkaroon tayo nawa ng mapag-aralan na, uh, kumbaga mapag-aralan natin mabuti yung mga leksyon na to. Kaya tara, simulan na natin. Ang radyo ay isa sa mga medium ng komunikasyon na naglalayong magbahagi ng mga kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo sa mas malawak na sakop nito. Maunawaan ang gampanin ng radyo bilang gabay ng, uh, sa kamalayang panlipunan. Ilan sa mga gampanin ng radyo ay ang mga sumusunod. Una riyan ay maghatid ng mga talakayan o pulso ng bayan. Pumapangalawa, maghatid ng musika. At pangatlo, magbigay ng opinyon may kaugnayan sa napapanahong issue o paksa. Na sa katunayan, kahit sa panahon ng internet age, makikita natin na naka-apply pa rin ito kahit ngayon. Kung makakapakinig ka man ng radyo, o yung kumbaga yung actual na radyo, o kaya naman ay makakapakinig ka ng podcast na tulad na lamang sa mga sikat na podcast na, na malamang ay, ay napapakinggan nyo naman, talagang makikita natin o or, or I mean, uh, mapapakinggan natin yung pulso ng mga tao doon na nag, nagsasalita. Kumbaga, nagbibigay sila talaga ng mga komentaryo sa kung anong nangyayari sa paligid at marami pang iba. Hindi rin naman mawawala ang, ang musika eh. Kaya, Kaya naalala ko, ito pa lang, naalala ko tuloy yung aking lolo noon, lalo na pagka gigising ng maaga before, kung hindi man manunod ng balita sa T V, um, ma- makikinig siya sa radyo. Katunayan nga, ang aking lolo at lola noon, at kahit yung mga lolo at lola natin dati, kahit yung mga magulang nga natin, noong time na yon, talaga mahilig, talaga mahilig sa pakikinig ng radyo kasi. Eh, sa kasalukuyan, dahil, dahil nga sa panahon ng internet, kung baga, ay, kung baga ang pinakapunto natin dito, kahit pa nung panahon ng mga magulang natin, o panahon ng mga lolo't lola natin, o kahit sa panahon natin, hindi po maikakaila ang kahalagahan ng pakikinig nito. Pakikinig ng radyo, ganyan ba? O kaya podcast, talagang hindi ito maikakaila. Na yung tatlong nabanggit, yung gampanin na yan, until today ay nai-, nagaganap pa rin. Ang komentaryong panradyo, sang-ayon kay Elena Botkin-Levy, na siyang coordinator ng Zomix Radio, ito raw ay ang pagbibigay ng oportunidad sa kabataan o kahit sa sinuman na may pahayag ang kanilang mga opinyon at saloobin may kaugnayan sa isang napapanahong issue. Siyempre, sasabihin nila kung anong kanilang opinyon, lalong-lalo na kung ano mang mga leksyon na dapat na mapag-aralan sa radyo. Sa pagkakataong yan, bukod pa sa nabanggit, bukod sa napapanahong issue, kung ano yung napiling talakayan, yun na, yun yung mapag-uusapan. Isa pa, sang-ayon pa kay Levy, ang pagbibigay ng opinyon. Listen to this, makinig mabuti. Ang pagbibigay ng opinyon ay makatutulong ng malaki upang ang kabataan ay higit na maging epektibong tagapagsalita. At sang-ayon pa sa kanya, ang unang hakbang para makagawa ng isang epektibong komentaryong panradyo ay walang iba kundi ang pagkakaroon ng malawak na kaalaman sa pagsulat ng isang sanaysay na naglalahad ng opinyon o pananaw. Whether we like it or not, or let's so to speak, whether we like it or we like it too much. Lalo na sa mga talagang naga, talagang masipag sa pag-aaral. At alam ko naman na yung mga nakikinig sa atin ngayon ay masipag sa pag-aaral, talagang kailangan yung tinatawag na pagsulat eh. Kumbaga, doon ka kukuha ng masasabi mo na mga points na dapat mong mapag, uh, yung points na dapat mong sabihin. Kasi magbibigay ka talaga ng mga komento may kinalaman sa iba't ibang mga paksa eh. At bukod sa mga nabanggit, May malaking impluwensya sa mga tagapakinig ng bansa ang paggamit ng wikang Filipino sa iba't ibang programang panradyo. Ang wikang ito ay ginagamit bilang medium ng komunikasyon ng mga broadcaster o commentator sa programang panradyo sa kanilang pagbabalita, pag-uulat at pagpupuna sa reaksyon na naganap, nagaganap at magaganap pa sa ating bansa. Kung mapapansin nyo halimbawa D Z M M o kaya D Z B for example, talagang <coughs> excuse me, talagang makikita natin o, o mapapansin natin yung, na yung medium ng komunikasyon na ginagamit ay wikang Filipino, di ba? Bukod pa riyan, dahil sa paggamit ng wikang Filipino sa mga programang panradyo, marami na rin ang nakaunawa at nagsasalita ng wikang ito kasi nga, ito ang panguni-, pangunahing wika naman talaga sa radyo eh. May mga radio broadcasters o commentators na gumagamit pa rin ng wikang Ingles sa ibang mga programang panradyo. Well, wala namang problema dyan. Subalit, let's face it, nangunguna pa rin ang paggamit ng wikang Filipino sa mga programang panradyo sa A M man o sa F M sa ating bansa. Ngayon, isipin natin na ikaw ay gagawa ng komentaryong panradyo. Bago makasulat ng isang dokumentaryong panradyo, una, magsaliksik ka muna ng mga impormasyon. At pangalawa, huwag kalimutang banggitin ang mga personality na binanggit sa mga detalye. Bakit? Kasi diyan makikita kung credible, kung gaano ka-credible ang iyong sinulat. Kumbaga, yung masasabi natin na reliable, yung source, ganyan ba? At magkaroon ng malinaw na pagpapasya sa paksa. Ano ba ito? Ano ba yung iyong opinion may kinalaman dyan? Ano yung mga comments mo may kinalaman sa ganoong mga points? Siyempre, ano ba ang layunin ng mga programang panradyo? Una, magbigay ng kasiyahan. Pangalawa, manlibang ng mga tagapakinig. Pangatlo, magbigay ng kaalaman sa publiko sang, uh, sang-ayon tuloy, tungkol sa iba't ibang bagay. At panghuli, magbigay ng serbisyo sa mga taong nangangailangan na walang ibang matakbuhan. Yan ang mga sumusunod. Sa pagkilala sa mga ekspertong personalidad o otoridad na ginagamit ng isang broadcast, broadcaster sa kanyang programa, may mga kaparaanan o pamamaraan ng pagpapadama ng paggalang sa mga ideya at mga pahayag ng taong kinapanayam sa isang programang panradyo. Ito ang paggamit ng mga angkop na ekspresyon sa pagpapahayag ng mga konsepto ng pananaw, ng mga direktang hinalaw o sinipi ng mga broadcaster. Dito napapasok yung konseptong ng pananaw.
Kasi alam nyo, ano ba yung pananaw ng mga taong yan? Ano ba yung, ano ba yung gustong sabihin? Kasi minsan, ang problema, may mga pagkakataon na magko-quote tayo ng isang speaker tapos na-misquote pa. O kaya na-misunderstood pa kung anong ibig sabihin. Eh kulang na lang kung kumbaga sa, sa mga discussions or debates, kumbaga tinatawag na itong strawman argument na ito. Ngayon, para saan itong konsepto ng pananaw? Kung papansinin natin, may mga ekspresyong ginagamit upang mag, upang mag, uh, let's see, mag, mabigyang halaga ang mga taong ginamit ng ideya o pananaw sa isang pag-aaral o dili kaya ipinapahayag ang sanggunian kung saan kinuha ang impormasyon ito. Alam nyo kasi, kahit sa halimbawa na lamang sa pagsulat ng isang libro. Actually, uh, I'm, I'm still writing a certain book, and then doon sa isa sa mga, uh, let's say, M A degree ko for, syempre, Bible School ba? Uh, meron kaming i- sinusulat na mga research paper sa thesis sa kasalukuyan. Kailangan tong mga to, mapa-English man o Filipino. At syempre, yamang Filipino naman to, kailangan tong mga to eh. Bakit? Kasi doon makikita kung talaga bang uh, nag-research ka, kung talaga bang napakinggan mo ang sinabi ng naturang eksperto o ano. Kumbaga, andun yung mga terminong tulad ng alinsunod sa o alinsunod kay, ayon sa o ayon kay, batay sa o batay kay, sang-ayon sa o kaya sang-ayon kay. Kasi dyan mapapansin yung konsepto ng pananaw. Sino bang nagsabi niyan? Ano ba ang pinakapunto niyan? Okay, ayon kay ganito, ganito, on, and then quotation. Kasi sa totoo lang, kitang-kita, kailangan, kumbaga yung tinatawag na pagpapahalaga dun sa mga tao na nag-quote ng ganoon na mga uh, quotations o kaya mga pangungusap o mga statements. Kaya nga, napakahalaga ng mga ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto ng pananaw. Bukod sa nabanggit kanina, may mga ekspresyon din na nagpapahayag ng pagbabago o pag-iiba ng paksa at pananaw. At ang mga ekspresyong ito ay nagpapahiwatig sa pangkalahatang pananaw. At nariyan yung sa kabilang banda, sa kabilang dako, samantala, you name it. Sa pagpapahayag ng isang broadcaster sa kanyang programa, kalimitan siyang gumagamit ng makatotohanang pagpapahayag na kung saan ang impormasyon ay valid dahil may pinagbatayan o kumbaga may ebidensya.
At ito ang nagiging daan upang ang isang broadcaster ay magkaroon ng credibility sa pamamahayag. Alam nyo kasi, let's get real here. Hindi biro maging reporter, hindi biro maging broadcaster. Kahit tanungin man natin yung mga broadcaster na um, o reporters na napapakinggan natin sa radyo. Tingnan nyo kasi, yes, doon, nandun yung makatotohanan ng pagpapahayag. Gayon pa man, may mga pagkakataon ding nagbibigay ng mga hinuha o kaya sanpata, sapantaha o palagay sa isang issue o paksa ang mga broadcaster sa kanilang tinatalakay at kalimitan din silang nagpapahayag ng kanilang mga opinyon at maaaring palawigin din ito ng mga taong nakikinig o nakapakinig sa kanila na maaaring co-broadcaster, tagapakinig ng programa, or whatever it was sa pamamagitan ng mga personal na pahayag. Alam nyo kasi, kahit meron tayong mga napapanood na news o kaya napapakinggan or whatever, talagang hindi mawawala yung opinion ng mga ng taong bayan o opinion ng broadcaster. Kasi kung tutusin nga naman, eh, sa bagay, we have freedom. We have freedom of speech. Sabi nga nila. Pero syempre, kailangan pa rin maging maingat din sa mga sinasabi, di ba? Ang punto lang dito, kailangan talaga na bukod sa makatotohanan ng pagpapahayag sa isang balita, ano ba ang punto? Ano bang matututunan natin? Ano ba ang dapat gawin? At marami pang iba. Doon kasi makikita kung ano ba talaga yung, ano bang ibig mong sabihin? Ano ba talaga yon or whatever. Yan po ang ating talakayan para sa Filipino eight. At nawa sa puntong yan ay meron po tayong natutunan hinggil diyan. Ay, wala akong kaide-ideya kung ano yung maging takdang aralin nyo dyan. Baka merong mag, merong magpa, magpahayag ng magiging takdang aralin may kinalaman dyan. Pero okay lang. At least meron tayong mga natutunan sa puntong ito. Kaya sa kaya nga ngayon, ang magiging susunod na talakayan natin ay may kinalaman sa review at pagsusuri ng pelikula kasama na po yung mga bantas. Kaya abangan po uli ang ating isasagawang diskusyon sa susunod na video. Kaya stay safe sa inyong lahat, mag-aral mabuti.